Ito, Lipata to. Para may ma-upload ako sa YouTube. Oh, ito na yung ano.
Edward Hill, no?
Malapit sa Edwards Hill. Ayun o, Edwards Hill. Sobrang hangin.
School yan.
Oo. Lipata National High School. Dito nagtuturo dati sila Olden. Dito, Edwards Hill.
Oo.
Oh, Tarangban Park. Ayan, Tarangban. Ano yan? Sa lupain nila Christian na malawak. Wala, ang ano, wire. Ganda yung kulay na bato dito. Oh, pagsisimentohin na yata yung kabila. Dati, ano lang. Oh? Lang tayo dada.
Ano?
<laughs> Bago-bago ang daan.
Mga brain cells mo.
Ang brain cells ko nababawasan. Kung kami mamamasyal. Kasi ngayon lang nakalugar. Kasama ko yung kapatid ko. Ang kanyang lovely wife. <laughs> Ito ang aking habal-habal driver. <laughs>
A- abroad asawa mo, ma'am?
Abroad ang asawa ko, sir.
Ah. Siguro ang asawa, asawa mo, ma'am, pogi.
<laughs> Oh, syempre.
Oo.
Oh, syempre. Oh, syempre. Ay, ito ang Arawayan. Ito yung pinakamalaking ano. Grabe, no? Laki ng ano, oh. Bato.
Ah, dito, nagja-jogging papunta sila, ano no, Roy, Roy no?
Mm-mm. Calarayan pala ito, Calarayan. There. Ito yung minsan kinakain kain dati yung mga dito. Yung bagyo, nakain yung kasi doon dalawa sila. Oh. Aduy, ata, basang-basa.
Joyride tayo. Samahan niyo kami. This is Calarayan Elementary School.
Pangalan ng lugar?
Calarayan.
Kalarayan?
Mm.
Ah, akala ko sabi mo kanina is Kilarayan.
Kilarayan.
Oo.
Calarayan. Pag-aari nila Ryan, parang ganun.
Oo.
Calarayan. Mga maliliit lang siya na barangay. Dati parang ang hirap-hirap makarating dito sa lugar na to. Yung alam mo yun kasi bako-bako ang daan, wala pang ano ba, mm, sementadong daan.
Oo.
Meron, merong jeep na bumibiyahe from Allen to Kabakungan. Ang pangalan ng jeep na yun is yung naka-name sa front niya is Kimmer one, Kimmer two.
Ah.
Yun ang, yun ang tandang-tanda ko. Tapos ang pamasahe lang doon, Dad, piso.
Ah. Bakit kaya napunta dito?
Ha?
Bakit kaya napunta dito?
Hindi naman ako napunta, hindi naman ako napunta dito. Kaya pag mga fiestahan,
Ah.
diba? Ang ganda ng palayan. Nakaka-relax. Lalo na pag ano na, um, puro green na yung mga palay. Pero ngayon wala eh, kasi walang palayan dito. Dati bibihira makarating ang mga taga dito papuntang bayan kasi nga yung transpo. Ngayon okay na kasi may habal-habal tapos maayos na yung daan. Unlike before na grabe. Okay, so this is the end of my vlog. Bye! Thank you for watching!